Hi, good morning! So, it's me again. Mag-vlog tayo, guys. So, nakapag-video ako kung papaano maglaba at magsampay dito sa Hong Kong. Kasi bawal talaga pa ang pagbibideo ng kung ano-ano sa loob ng bahay ni employer. So, naka-timing ako, guys. <laughs> Para ma-share ko sa inyo, para meron lang kayong idea. Pwede naman gumamit ng cellphone during rest time. So, ako, konting palusot para makapag-share ako sa inyo. Para meron kayong idea kung papaano maglaba at magsampay dito sa Hong Kong. Kasi hindi ako namamlansya, guys. Hindi sila maselan sa mga sinusuot nilang damit. Kaya laba lang, then sampay, tapos tupi na, then yung damit nila nilalagay ko lang sa upuan kasi bawal akong pumasok sa kwarto nila. So, less work na din yon. Hindi ako naglilinis ng bedroom nila. So, laking ano na, laking tipid kapag hindi ka naglilinis ng kwarto ng mga amo mo. Okay, so ito yung video, guys. Panoorin nyo para meron kayong idea. Okay?
So, itong gagawin ko guys, ito yung pamamaraan namin magsampay kapag maulan. So, may dalawang pamamaraan ng pagsasampay dito sa Hong Kong. Siyempre, kapag maulan tsaka kapag tag-araw. So, today is tag-ulan, kaya gagamit tayo ng machine and yung improvised sampayan pang loob ng bahay. So, let's please watch this guys para meron kayong idea, okay? So, ito yung ginagamit namin dito kapag maulan. So, meron silang ganitong sampayan. Alisin natin yan. Ito yung machine. So, assemble natin. Kasi kapag hindi mo ginamitan ng machine, babaho ang inyong labahin.
Yan. So, natapos ko na guys. Gamitin natin yung machine. Naisampay ko na lahat. Then, gamitin natin yung machine. So, ito yung machine. Ang tawag dito ay... Ba tawag dito? So, ito yung machine. So, saksak natin. Tanggalin ko itong isa. Yan. Then, open mo lang yan. Open. Yan. So, ito yung ginagamit namin kapag maulan. Para may idea lang kayo guys sa mga first timer. Madali lang yan gamitin. Ituturo yan sa inyo ng employer nyo. Yan. Okay, so yung sunod naman natin kung paano magsampay sa labas. So, huwag kayong matakot guys kapag magsasampay kayo sa labas kasi karamihan naman dito sa Hong Kong ay maayos na yung sampayan. Hindi na gaya ng dati na buwis buhay bago ka magsampay, okay? So, ayan. So, proceed tayo sa isa pang sampayan.
Ito yung ginagamit ko pa naglalaba ako guys. Washing machine gamit namin. So, madali lang to gamitin. Ito yung lagayan ng sabon. Then, pag nalagay mo na lahat ng damit mo, una, pasok mo muna yung mga damit mo dito. And then, lagay ka ng sabon. Tapos, iset up mo dito sa AC Care. So, depende sa employer mo kung ano yung ipapaset sa'yo. Then, pindutin mo lang itong start. So, magugo na yan. So, ayan. Tapos na. Then, i-off na. Off nyo muna. Yan. Then, after ma-off, syempre, kukunin nyo na yung damit nyo para isampay. So, sampay na tayo. Ready ko na yung aking mga damit. So, sampay na tayo. Dahil maaraw ngayon, doon tayo magsasampay sa labas. So, let's go. Ganito yung sampayan dito sa Hong Kong. Ayan. Then, may pipindutin kayo dun sa loob. Tapos, ayan, tataas na siya.
Yan, ganyan lang guys. Tapos, sa balcony kami.
So, nakita nyo na kung papaano maglaba at magsampay dito sa Hong Kong. So, iba-iba naman yung pamamaraan ng paglalaba. Yung isa kong kasister, sabi niya, ang paglalaba niya daw ay diretso na. Parang pagkatapos ng madrain, tutupiin na lang. Hindi ko alam kung anong tawag sa washing machine na yon. Pero yun daw yung ginagamit nila. Kasi wala silang sampayan. Ang iba kasi dito guys, mga tirahan, walang sampayan. So, yung mga katabi naming buildings, hindi ko rin yan nakikitang nagsasampay sa labas. Nasisilip ko lang sila, parang nasa loob yung kanilang sampayan. So, dito kasi merong ginagamit na parang machine na pantuyo na siya. Baka yun yung gamit nila. So, yung building kasi namin, meron kaming balcony. So, doon kami nagsasampay. Ituro ko sa inyo yung building namin. Oh. Yan. Ito yung amin. Yan. Ito, ito, ito. Yan. Nasa 55 floor ako, guys. Madali lang magsampay. Yung iba kasi dito, parang mga old, ano pa, yung mga nalabas ka pa sa bintana. Meron ganun talaga, yung parang idudungaw mo pa yung, eto mo, idudungaw mo to para isampay. Meron ako mga nakikitang ganun, mga lumang building na yon. Pero sa mga bagong buildings, meron na siyang mga balcony. So, hindi na masyadong nakakatakot magsampay. So, iba-iba naman ang pamamaraan. Kagaya nga nung isa, diretso na tupi. Eh, sa amin kasi ano pa eh. Pero mas maganda na yung normal na pagsasampay kasi nasisira daw yung damit kapag ginagamit nila yung machine. So, ayan guys, may idea na kayo kung paano magsampay. Yung binidyuhan ko ay mga damit ko yun guys kasi bawal ko i-video yung mga damit ng amo ko. Para meron lang kayong idea kung paano maglaba, magsampay dito sa Hong Kong. So, ang paglalaba, madali lang. Depende sa amo nyo kung may washing machine or hand wash. So, meron kasi dito, nag-hand wash daw sila. So, ako naman, yung gamit ko ay washing machine. Then, pagkatapos niyang mag-stop, kukunin mo na lang at isasampay mo na. So, madali lang. Ang ina-hand wash ko lang yung damit ni baby kasi hindi naman masyadong madumi. Tsaka madali lang. So, okay. Ayan, nakita nyo na. Thank you po sa lahat ng subscriber ko, guys. So, dumadami na tayo. Kaya, sipag-sipag na akong mag-share sa inyo. Okay? So,